Go!
Yo! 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 1, 2, 3, 4.
Kailangan titignan kayo.
Di na magdadamit ang mga babae. Ang araw sisikat na tuwing gabi. Pwede na ngayon mamangka sa bukid. Di na ang sasakyan sa ipawid. Titira na sa impyerno si San Pedro. Pwede na ipapasada ngayon ng UFO. Minsan na ngayon ang tawag sa daga.
Kasama yun.
Ang mga Hapon Tagalog na magsalita. Pagkasing laki na ng gamot elepante. Di na magpapatuloy ang mga lalaki.
Talsik lahoy.
Ang matitino, ikaw ang sa mental. Presidente, babalik sa Korea.
Ayan.
24 oras na ang TV Patrol. Yo! Yo, ganda nun. Yo!
Nandito po kami sa ice skating. Nag-ice skating po kami. Nag-ice skating kami. Nag-ice skating kami. Nag-ice skating kami.
Yo!
Nag-ice skating kami. Break it down.
Wala tanga-tanga.
Naka-video! Patay tayo dyan!
I will
I-delete na yan!
only to you.
Tuyo!
Naamoy na mo.
Anong tuyo?
Haba ng kinakain nyo. From the very start.
Sige, kanta pa.
Bakit? Ano kung ano flavor?
Kanina pa yan, sabi ko, naka-video.
Gulat ka, no?
Hindi, shock lang.
Ano para saan yun? <laughs> Para saan yun?
Ano nga ito kung magawa? Ito, maganda to. Maganda to, the best to kanan to. Ano? Kailan?
Ulit-ulit!
Dalawa lang ata kanta nito.
Tatlo. Abo. Bakit kaya nangangamba sa tuwing ika'y nakita? Na naman magpakilala.
Opa, Gangnam Style.
Hey! Hey! Oh, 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 hey! Ano aking dapat?
Baliw! Palimos po!
Uy!
Senses lang po.
Mag-bye na kayo, parang awa nyo na. <laughs> Bye, say bye.
Bye. Bye.
Ang sakit talaga kinagat ng tayo.
Suporta ko sa'yo, men, ha? Sige, dito lang ako.
Ayun o, suporta si Gian.
Hurry up.
Suporta ako.
Ayun na.
Mamaya mababalik ako talaga, men.
Bilisan nyo! Pero gagawin lang niya backflip.
Naka-video yan?
Oo, bilisan mo! Nakaka 30 seconds na nga eh.
<laughs> Hanggang jump lang eh.
Gusto may kalaban eh.
Bilisan mo.
Uy!
Okay na yun.